Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Roy Bellen.
At ako po si Father Hans Magdurulang. Muli tayong magsasama-sama sa isa na namang masarap at masayang kwentuhan dito sa Tastetimony Season 9.
Tastetimony Season 9! Magandang araw po muli sa inyo, mga minamahal na kapanalig! Woohoo! <laughs>
Wow! Naligaw yata ako dito ah. Siyempre, mga kapanalig naman talaga.
Siyempre, of course. Mamaya, tayong mag-usap tungkol po sa ating mga kaganapan sa palipaligid.
Parang naiiyak ka sa segment, sa itong episode na ito.
<laughs>
Parang malungkot ka ah.
Yes. Pero, siyempre naman, Father Hans.
<laughs>
Pero, of course, we have a lot of people to pray for.
Yes.
A lot of things happening around us. Pero po, may awa at grasya ang Diyos. Kaya, gayon pa man, kami po ni Father Hans, andito palagi para po magbigay po ng mga inspirasyon sa mga kwento po ng ating mga guest dito po sa Tastetimony.
Yeah, kaya po nagpapasalamat po ang Tastetimony sa inyong walang sawang pagsubaybay, pagsuporta po sa ating programa. Tayo mga kapanalig, mga kapatid po dito sa Pilipinas, sa iba't ibang panig ng mundo, and of course,
Siyempre po, do not forget to follow, like, subscribe at TV Maria Fields para po inyong matulungan maipahayag mabuting balita, ang mga masayang kwento at mga inspirasyon sa iba't ibang dako po ng galaxy.
Alam mo, maganda yung sinasabi mo kay na Father Roy. Ganun, kasi parang napansin, ang baba ng energy mo, magagalit si Miss Sharon yan, energy dapat.
Alin doon? Siyempre. Energy.
Pero yung nabanggit mo kanina na, of course, everyday, naalala natin yung mga kapatid natin na may mga pinagdadaanan sa kanilang buhay.
Yes.
No? Kaya nga po, ito mga ganitong programa po na ino-offer din natin para sa kanila. Sana yung mga niluluto, kung ginagaya ninyo, i-share ninyo. Hindi lang po sa ating pong programa, ito pong pagluluto na itong ginagawa natin ay kami sa Quiapo, meron tayong feeding program dyan, no?
Yan. Ay, promoting, promote.
O syempre, yung feeding program na i-Thursday ng Quiapo,
Guard, guard! May nagbayad ba to? No, joke.
kaibigan ko yung director, huwag ka magulo, kuya.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Hindi. Kasi kagaya po niyan, gumawa tayo ng iba't ibang programa sa simbahan na makakatulong po sa mga kapatid natin, kapanalig natin na nangangailangan.
Yan.
Speaking of kapanalig, di ba? Hindi lang naman TV Maria, may iba't ibang programa ang simbahan na maririnig natin sa panauhin natin ngayon.
Amen.
Sa kwento niya, dahil siya ay naging bahagi ng ilang programa sa simbahan, Father Roy.
Siyempre. Hanggang ngayon, sa kasalukuyan, sa bahagi po ng programa.
Yes, kaya naman, tawagin na po natin ang bagong magkukwento, ang bagong kaibigan at bisita sa kusina ng Tastetimony. Let us welcome Miss Liana Villajos.
Yana Villajos! Hi, Yana!
Wow!
Oh, parang model!
Hello, Father!
Oo nga naman!
Parang
<laughs>
<laughs> Hello po!
model!
Wow!
Grabe!
Ayan.
Di ba?
<laughs> Hello,
Grabe!
Makakalimutan ang problema mo pag ganito naman ka
Father.
Oo.
maaliwalas ang iyong mga bisita.
Grabe, no?
Hello!
Ayan.
Siyempre po, no? Maybe po, some of you are familiar kay Yana po. Yana po yung kanyang palayo. May mga programa po ang TV Maria, mga events, coverages po, na siya po isa sa ating mga naging host, si Yana.
Yes. Wow. Thank you,
Yan.
Thank you, Father.
Yana. Thank you for being
Yana, bakit di ka tumataba? Ano ba yung secret mo dyan? Marami na inggit sa'yo dyan sa palipaligid na alam ko.
<laughs> Father, tumaba na ako ng lagay na to.
Yan! Ako naman, Yana! Ano nangyari?
<laughs> Talaga na yan.
Kawawa naman ako nito. <laughs>
<laughs> Talaga na yan.
Gusto mo pakitaan kita ng lumang picture, Father?
Wow!
Diyos ko, Yana.
Di kasi yan, may mga tao akong kilala, tubig lang tumataba na, bakit daw ikaw kahit anong gawin mo?
<laughs>
Kami ilang buwan nang hindi nagkakanin. <laughs>
<laughs>
Eto, Father, maraming taba yung ipapakain na <laughs> mamaya sa inyo.
Wow! Yan.
Wow!
Ano ba ang iyong ihahanda ngayon po sa Tastetimony?
Yes! Ano ba ang iluluto mo ngayon, Yana?
Opo, so ang ihahanda po natin ngayon ay dinakdakan.
Wow!
Wow!
Ala Yana.
Wow!
Wow!
Dinakdakan ala Yana.
Ano yan? Puro mga duck talaga? Puro mga pato? Ano ba?
Oh, hindi. Kasi nga, habang niluluto yan, dakdak ng dakdak.
Ay! <laughs>
Yes, Father.
<laughs>
<laughs>
Sige, ito pala. Ay, before you introduce yung mga ingredients po ng dinakdakan, saan ba probinsya nang galing ang dinakdakan na ito?
Yes. Saan?
Father, yung dinakdakan talaga is galing talaga siya sa mga Ilocano.
Ah, ay, Ilonggo.
Yan. Tapos yung original niya is nilalagyan nila ng liver or yung atay.
Ilonggo, Ilocano.
Yan.
Atay.
Pero ako hindi ako masyadong fan ng liver.
Naglalagay ng atay.
<laughs> So sorry po sa mga
Nakakataba, nakakataba.
Hindi, ibig sabihin lang, may ibang klase ng luto rin ng dinakdakan na nilalagyan ng atay.
<laughs> ano. Opo. Yes, yun talaga yung original nila, Father.
Ah, with atay talaga.
Opo.
Pero,
Ito fake to fake, fake.
Opo.
di ba,
<laughs>
<laughs>
Yana, ito para siyang kamag-anak ng sisig.
Parang, opo, Father.
Magpinsan daw sila.
Na, oo.
<laughs>
Yung tatay kasi ni ano, yung sisig. Tapos,
Tapos
Ang dami
anyway.
magkapit bahay, Father.
alam ni Kuya Roy.
<laughs>
<laughs> Sige, ano ba ang mga ingredients ng dinakdakan ala Yana?
Yan, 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 yan. Yana.
Yes. <laughs> Ayan, Father. So, meron po tayo ditong, of course, yung pork na binoil na natin ng konti kanina para lumambot. And then, maraming sibuyas. Kailangan po siya maraming sibuyas kasi yun talaga yung parang mga key ingredients ng dinakdakan.
Marami, marami. Yes.
And then, lemon or pwede rin pong kalamansi.
Kalamansi.
Pag sosyal, pag pabili ka, lemon.
Tapos, mayo. Ayan. And then,
Pag ganyan ang hikaw mo, dapat lemon ang tawag dyan, di
Yan. <laughs>
<laughs> syempre, Father.
ba? <laughs>
<laughs> Tapos, syempre, kailangan ang dinakdakan maanghang, Father.
Kamatis.
Yan.
Yan. So, eto pong sili. Actually, harvest to sa tanim ng tatay ko. Etong siling pula.
Oh.
Wow! Mayroon sa bahay.
<laughs> From <laughs>
Laki namang, Father, laki namang. <laughs>
Ayan, Father.
Siling ano yan?
So, eto pong mahaba, nabibili lang yan, Father.
Green.
Pero etong maliliit, harvest din to sa tanim ng tatay
Wow!
Wow, may
ko.
Mukhang
farm si
Ayan.
may farm talaga.
tatay. Ang galing naman.
Saan ba kayo nag-farming? Sa Cubao? Saan ba talaga?
<laughs> Sa bahay lang yun, Father,
Saan ba? Saan ba?
Sa farmers
sa Santa Maria.
Sa Farmers Cubao.
Cubao.
<laughs> Eto, Father, sa Farmers Cubao.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
<laughs>
Ayun yung malaki ng Farmers Cubao.
Oh, di ba? Ito Farmers Cubao.
Farmers ni tatay yung isa.
Yeah.
Opo.
Tapos ano pa pong ingredients?
<laughs> Ayan.
Ano maliliit na yan, Miss Yana?
Ito pong tawag to, seasoning.
Toyo,
Seasoning.
Yan.
seasoning,
Tapos, onion powder, tapos pepper, and then salt.
salt.
Yan.
Yeah.
Wow.
Tapos, eto mamaya, Father, pang add-ons lang natin to mamaya.
Parang may, yun nga eh, yun, yung kamatis sa itlog na pula.
Ayan. <laughs>
Parang baka mabilin kami dito yan. Alam mo, malakas kami kumain ni Father Hans at saka yung mga cameraman namin. Talagang baka, oo, baka mag-away-away ka mamaya dito, ha?
Oo. Pang ilan ba yung lulutuin natin, Yana? Pang ilan yan?
Siyempre, Father, nag-prepare na ako ng para sa staff natin.
<laughs> Yan.
Ah, parang
<laughs>
Tsaka konti lang, para nga, <laughs>
5 days ago na i-prepare na yun, di ba, Yana? <laughs>
Mas masarap kasi, Father, pag iniinit, di ba? <laughs>
Ayun! Talaga lang. Pero,
mga, di ba, pinangat na, pinangatlo, no?
Ayan. <laughs>
Sige.
Yana, ito, saan mo natutunan itong, bago tayo magsimula, saan mo natutunan itong pagluluto nito? Tinuro sa'yo? Natutunan mo?
Sa online lang, Father. Kasi mahilig ako sa maanghang. Tapos, hindi rin naman ako ganun kagaling magluto. So, hinahanap ko yung mga simple lang i-prepare, ganyan na.
Oo.
Tsaka media, lagi tayong nagmamadali. Kaya kailangan yung mabilis lang yung luto natin.
Maluto. Pero maganda yung point ni Yana na, of course, gusto natin na tinuro, makarami sa mga guests, tinuruan, natutunan, yung itong bagong paraan. Kung gusto mo, lalo sa mga young ones, di ba? Pwede naman pala matuto sa social media, nakita, yun.
Social media, YouTube, yan.
Yes, sige. Pwede natin simulan na yung first step.
Sige, ano ba ang ating first step? Yana.
Yes, Father. First step, syempre, ibo-boil natin yung pork. So, binoil na po natin siya
Yan.
Okay.
kanina kasi medyo matagal para lumambot talaga siya.
Okay. Mga ilang minutes ba yan?
Ilang araw?
Mga ano po, 3 days.
3.
Joke. <laughs>
3 days?
<laughs>
Grabe!
30 minutes lang, Father.
Mga dalawang Celine, dalawang gasol.
Kasi no?
<laughs> Baka maubos yung gasol, Father.
<laughs>
30 minutes lang.
<laughs> Apo, so yun, binoil na natin siya kanina. And then ngayon po is, i-grill talaga natin siya. Dapat, Father.
So, double <laughs> dead talaga ito.
<laughs>
Oo.
Double cook talaga siya. Boiled, tapos grill.
Oo.
Yan.
Sige, i-grill na natin
Sige.
Yan, Father.
yan.
So, on na po natin.
Bago tayo magkwento.
So, siya ang ating, dati yung mga pang-grill, alam mo yun, may mga ganun-ganun, Father Hans, yung bakal na parang rehas.
Oo. Oo nga eh, iba na yung pang-grill natin dito.
Ito na ngayon ang grill. Ayan.
Yan. Sige, habang pinapainit ba muna natin ito, pero mabilis lang. Sa ngayon, Yana, ikaw ay nagsiserve sa church pa rin.
Opo.
Saan ka ba nagsiserve na church ngayon?
Ako, Father, nag-work ako ngayon sa Diocese of Cubao.
Cubao.
Wow.
Bishop Antioco,
Ayan, and of course, yes.
Hi, Bishop Ness.
gandang araw po.
And of course, Father, nakikipag-tie up ang TV Maria minsan kapag may mga event, halimbawa traslasyon, yan, nagta-tie up tayo.
Yan.
Yes.
Kaya po.
And then, opo, kapag may mga ibang coverage din na sabay-sabay, so nagta-tie up din, merong Team A, Team B, yan.
Oo.
<laughs> Yun po, so kami po minsan dun sa ibang coverage na hindi napupuntahan dahil may kasabay ang sa TV Maria na schedule.
Bali sa Diocese of Cubao, anong office po kayo? Saan kayo sa office ng Diocese of Cubao?
Sa ano po, Father, ang kumbaga parang media department siya. Pero under kami, Father, ng pastoral.
Ah.
So para ang structure namin, Father, parang kagaya lang din sa PPC. So meron kaming pastoral head, ayan si Kuya Benny, and then under ng pastoral is yung mga ministries.
Okay.
Kami po yung nasa media office.
Wow, Media Office. So, Cubao Media Office.
Opo.
<clears throat> Yeah.
Dalaw kayo dun, Father, 7th floor ng Obispado.
Wow, ayan ah.
Wow.
So gusto niyo pa makita si Yana, 7th floor.
<laughs> <laughs> Ng Obispado de Cubao.
<laughs>
Obispado.
<laughs>
Yan.
Oh, di ba?
Ano pang iyong involvement? Sige, baka hindi pa siya mainit.
Ah, pwede na ba? Pwede na ba natin yan i-ano? Hindi pa?
Yan. Ano pa ang iyong involvement yan na ngayon sa iyong paglilingkod sa simbahan apart from Cubao?
Ngayon, opo, Father. So apart from Cubao, may dumating na, kumbaga, opportunity na mas makapaglingkod pa po tayo sa simbahan and through social media pa rin po. So, na-introduce po ni Among Fiel. Hello po, Among Fiel.
Si Fiel.
Father
Father Fiel
Father Fiel.
Fiel.
Pareja.
Yes, Father Fiel.
So yan, pinakilala niya po ako sa Tabella.
Father Fiel. Ano po ang tabela?
So Tabella, Father, is a Latin word meaning parang tablet or table, sulatan, ganyan.
Okay.
So yun po, ang founder nito is nasa US si Juan Acosta.
Si Juan.
Yeah, ano po ito?
So yun.
Office ba ito or ang tabela?
Is mobile app siya, Father.
Mobile app.
So ang goal ni Tabella kasi is magkaroon ng social media para sa mga Catholic.
Ah, mobile.
Yun yung goal niya. Kasi marami tayong mga social media na open for all, di ba, Father?
Yeah. <clears throat>
So,
Oo, oo.
Commercialized.
bakit hindi tayo magkaroon ng social media na para sa mga Katoliko, para sa simbahan, sa parishes, sa mga ministries, at iba pang mga grupo sa simbahan.
Yeah.
So, yun po yung goal ni Tabella. And aside from doon, sa community part yun, Father, para talaga sa social media talaga na may online community. Aside doon, meron din siyang content. Yung media side naman niya, meron doon mga content, mga podcast, prayers and daily reflections, ganyan po, Sunday reflections. So ngayon nga po, kasama na doon sa Tabella na nagko-content si Bishop Soc Mesiona,
Oh, yeah.
Wow.
Bishop Pabilio, First Things First ng TV Maria.
Palawan, Palawan.
So ito yung mga content, even sa TV Maria, I think, no, nagko-contribute ang TV Maria in a way, no, yung ating mga produce, no, ang Tabella, isa na lang pong additional platform po natin wherein tayo po ay maaaring magkaroon ng access sa mga
Opo.
Yan.
Catholic contents. Ano pa nga po, isa dyan, kasama riyan, ang mga content po ni TV Maria.
Opo.
So, yan.
Yes, Father. Thank you so much, Father, doon sa pag-collaborate natin. Kasi gusto natin mas maraming platform, mas maraming naaabot yung mga
Yan, yan.
Oo.
evangelization na ginagawa natin, Father.
Pero yan ay nagsimula sa States, tama ba?
Especially,
Opo.
Ngayon dito sa Pilipinas, kamusta na yung marami na ba tayong mga tumatangkilik? Marami na bang mga nagiging part ng inyong ano, app na yan?
Ngayon, Father, hindi pa talaga masyadong marami. Kasi nga, opo, bumubuelo pa lang, nag-start pa lang po.
bumubuelo pa lang.
And ngayon pa lang din po tayo nagkakaroon ng mga mas maraming contents.
Yan.
So, within 2 months po na pagtulong namin sa Tabella, yun nga po, pumasok na po ang TV Maria. And of course, Through Father Roy, ko-connect din po tayo sa Radio Veritas.
Yan. Oo.
Yan po.
Mabait siya, eh, no?
Oh.
Mabait si Father Roy, no?
<clears throat> Saan ba yung kutsilyo ko dito?
Opo, sobra naman po.
Di ba, mamaya may magandang kwentuhan
<laughs> Eto, Father. <laughs>
Ay, ayusin mo ang tanong mo, Father Hans, ha?
yata. Di, Father Roy, bago tayo mag-break, no?
<laughs>
Mamaya kasi, bakit? Mukhang matagal na kayo magkaibigan ni Yana, no?
Yan na.
So sa pagbabalik po natin, malalaman po natin ang nakaraan.
<laughs>
<laughs> Di po? Sapagkat nagsama po sila maglingkod sa simbahan. Kaya habang iniihaw natin itong taba na, ang kapal, medyo makapal yata ito, ha?
Yan. Mamaya po, you would know, no? Siya ay katrabaho ko at si Yana. Yan. Oh, <laughs> sabi ko parang 2 araw yan bago matapos ito ano.
Matagal. Oo. Matagal-tagal yata yan, no? Kaya magbe-break po muna kami. Sa pagbabalik po ay ipagpapatuloy natin ang pagluluto ng dinakdakan ala Yana.
Yan na.
Magbabalik po ang testimony. Wow.